Ang akin po nireklamo, gusto ko na makauwi yung mag-ama ko.
Yung anak niyo po, kamusta naman daw po ang kalagayan, Nay?
Ang sabi daw niya, okay lang naman daw po, namayat lang daw. Kasi sa biyahe, okay na naman daw po.
Okay na. Pero okay naman daw po.
Pero gusto ko na miss ko na sila, ma'am.
Okay. Kung Nay, kung masagot po yung pamasahe pabalik ng asawa ninyo, willing po ba si Mister na bumalik po sa inyo, sa bahay ninyo? Ayon po sa pag-uusap nyo.
Hindi ko po alam, ma'am. Nandito po yung number ng tinawag.
An- ano po bang sinabi sa inyo nung nag-uusap kayo, Nay?
Ang sabi niya sa akin, di ko pa alam kung makabalik ako diyan. Sabi ko, paano yung baby? Nalamimiss ko. Galing pa ako sa sakit.
Bakit daw po ba nasuspinde si Mister Nay? Kasi uh, medyo emotional na kayo kanina.
Kasi po,
Pakikwento po ulit.
kasi po, ang istorya niya sa akin, bago kami nagkasakit, nasira daw sunod-sunod yung sasakyan niya doon.
Mm.
Una, hindi pa daw siya nag-report. Eh, operator po, loader, ma'am.
Ano po bang trabaho niya, Nay? Sige. Operator ng truck ba ito?
Loader po sa planta, sa Tipolo planta, simen-simen.
Loader siya. Okay. Tapos, doon po sa kanyang pinagtatrabahuhan ay nasira po yung mga ginagamit niya na nasira.
Sa kanya po naabutan po. Yun po ang kwento sa akin.
Okay. Tapos ano pong ginawa sa kanya ng kumpanya niya?
Tapos, tapos sinuspindi na po siya. Pinagkaisama daw po siya ng mga kasama niya. Sabi ko, bakit naman na nasira? Kasi mag, mag, ano, pag pumapasok sa mamlantang gulay sa sa bahay, hindi, wala daw sa pahinga ang loader niya. Kaya lang daw siya kahit walang pahinga, kailangan na kami, bibi po kami na binapadidi.
So ngayon po, wala po kayong balak naman na uh, kumbaga eh, kasuhan itong inyong asawa kasi base sa pagsas- pagkakasabi nyo, eh okay naman po pala kayo.
Ano?
Kumbaga eh pera lang.
Kanina po tumawag kasi tinakot siya sa baba na maano siya, wanted siya sa bata, kidnapper.
Mm.
Ang mga kapatid niya, eh, kung hindi nagtawag, di ako lumapit ito, hindi nagsusabi na sa akin.
Mm. So ano pong gusto nyo ngayon, Nay, para po maliwanagan tayo?
Kung bumalik lang po siya, okay naman.
Gusto niya lang po na bumalik si tatay at ang baby. Of course, kasi ano lang po, ten months old lang po si, si baby. Police Lieutenant Divina Rafael. Magandang hapon po, Police Lieutenant Rafael.
Afternoon po, ma'am.
Yes, good afternoon, ma'am. Ma'am, um, ito pong si Ma'am Elizabeth ay lumapit po dito sa tanggapan ni Senator Raffy dahil ito pong kanyang asawa daw noong June twenty-six ay uh, biglaan na lang pong kinuha yung kanilang ten-month-old na anak at hindi na po bumalik sa kanilang bahay nang hindi po alam ni Missus Ngayon, kaninang umaga lang daw po, eh, nalaman ni Missus na nandoon daw po sila sa uh, Zamboanga, sa isa pong kapatid ni Missus sa Zamboanga. Ano po ang maitutulong ng ating W C P D dyan sa Antipolo, ma'am, para po mapabalik itong si Sir Edwin Salvador? At uh, kung ganon din po, ay maaari po bang matulungan din si Missus na makapaghain po ng petisyon or petition for habeas corpus po ng minor para mapauwi po siya dito sa Antipolo?
Ma'am, opo, may mga case na po kami na ganyan dati.
Mm-mm.
Katul- katulong po namin ang C S W D para sa communication po through channel doon sa kabila kung saan lugar po naroon yung hinahanap na tao.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Tumutulong po sila. Pwede po, mak- yun si Ma'am Elizabeth po, mapapunta dito sa tanggapan namin para mapa-assist po siya.
Sa nga, Mm, ayun lang po ah. Kasi kung nasa Zamboanga po siya, baka po maaaring makipag-coordinate ang ating W C P D dyan sa Antipolo, sa W C P D din po sa Zamboanga. Siguro hingin lang po namin yung detalye kay nanay kung saan po talaga exactly sa Zamboanga nakatira yung bata ngayon, ano? Upang malaman din po natin yung estado po ng bata doon.
Yes, ma'am.
Okay lang po ba yun, ma'am?
Yes, ma'am. Opo. Pagtulong-tulungan po natin.
Sige po, ayun. So, ma'am, sasamahan din po namin kayo kay Police Lieutenant Divina Rafael, ano? Siya po ay galing po sa W C P D natin dyan sa Antipolo City. Kasi kung hindi po talaga tutupad itong si Tatay Edwin na makauwi po dito at itatago po yung anak niya sa inyo or anak niyo sa inyo, pwede naman po kayo maghain ng reklamo laban sa kanya, okay?
Yes po.
Opo, maraming salamat po, ano, Police Lieutenant Divina Rafael. Siya po.
Yes, ma'am. Opo,
Yes po.
Pwede po ba siya makontak?
hintayin po namin siya po dito sa aming tanggapan, ma'am.
Sige po, no worries, ma'am. Uh, ipapapuntahin po namin dyan si Ma'am Elizabeth. Sasamahan po namin siya para po makapaghain po ng formal na reklamo kung hindi pa rin po maayos dito yung kanila pong uh, hidwaan ni Sir Edwin. Salamat po.
Yes, ma'am. Welcome po sila dito. Opo.
Ma'am, mag-request po ako.
Sige po, salamat po. Good afternoon, Sir Edwin.
Apo.
Afternoon po, ma'am.
Yes, Tay. Oh, ito pong inyong misis, eh lumapit po dito sa Uh, wanted sa radyo, dito kay Senator Idol, si Ma'am Elizabeth. Ano, at ang sinasabi nga niya, eh, itinakas niyo daw po itong inyong anak nang hindi po kayo nagpapaalam. Ano pong masasabi niyo doon, Sir Edwin?
Eh, hindi po totally, ma'am, na itatakas ko po yung anak namin. Ang problema po, ma'am, eh, galing po ako sa trabaho.
Mm-hmm.
Ang expect ko po sana, fourteen days lang po yung nasuspindi po ako trabaho.
Mm-hmm.
Hindi po kami nakaintindihan po. Medyo nakasagutan lang kami po, ma'am.
So, nagkasagutan kayo ni Missus Tapos ano pong ginawa niyo noong June twenty-six, Tay?
Eh, opo. Ang twenty po, yun, yun lang po, nagsagutan kami. Eh, ang ginawa ko, umalis na lang po ako.
Mm-hmm.
Eh, may na, narinig ko po ko sa kanya na bata, dalin mo. Parang ganun po. Eh, dinala ko po yung bata dahil may sakit din po siya. At saka naisip ko, hindi po siya kaya mag-alaga ng bata dahil may sakit po siya. Kaya yun po, yung dinala ko yung bata.
Ah, so sinabi din ni Missus na dalhin yung bata dahil may sakit siya ng mga panahon na yon, kagaya nga nung sinasabi niya kanina.
Opo, opo.
Totoo ba yun, Missus? Sinabi, oh, eh, sinabi mo naman din pala sa kanya na dalhin niya yung bata.
Opo. Pero, eh dapat po tumawag siya mag-signal sa akin kung nasaan na sila.
Oh, eh, Tatay Edwin, bakit hindi daw po kayo tumawag? Ba't di daw kayo nag-ano, na nagsabi kung nasaan kayo?
Ayan, ayun po, ayun po ang dahilan po, ma'am. Di, wala nga po ako dalang cellphone. Pati sarili ko nga po, eh.
Wala nga po ako palit-palit ng damit po, ma'am eh.
E paano po kayo nakarating dyan sa Zamboanga, Tay? Napakalayo, napakalayo po niyan sa Antipolo.
Ayan na po, yung may naip, natira ko pa po yung sahod ko po sa bago po ako nasuspende, may natira pa po ako konti sahod, yun po naipamasahe ko po sa ano, sa Tugo po.
Mhm. Mm-mm. Ah, so meron pa po kayo natira at yun po ang pinamasahe niyo ni baby dyan sa, sa Zamboanga, tama ba?
Opo, ma'am.
Okay. Ngayon, Tay, i- ito pong sitwasyon ninyo, ano, wala naman, tama po ba ang aking pagkakaintindi, Tay Edwin, na wala naman po kayong balak na itago ang inyong anak dito kay Ma'am Elizabeth?
Ay, wala naman po. Eh, ang inaano ko po na umiiwas lang po ako, mag-aaway po kami.
Mhm.
Dahil po na yung nga po ang problema namin tungkol po, ma'am, sa trabaho, ang expect po talaga namin na fourteen days lang po.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ang problema po, eh, nap- pumunta po ko sa office, sinabi sa akin isang buwan daw po.
Mhm.
Eh, sabi ko, napirmahan ko po doon sa papel, fourteen days lang. Eh, bakit po naging isang buwan na?
Mm, okay, tama. Sige, ganito, Tay. Okay po ba sa inyo na sasagutin po ah, ng Wanted sa Radyo yung pamasahe, kung ano man po yung pamasahe niyo pabalik po dito sa Maynila, ah, okay ba yun, Shari?
Yes po.
Na sagutin natin pabalik dito sa Antipolo City nang makasama na rin po ni Nanay Elizabeth yung baby ninyo.
Eh, wala naman po, ma'am, problema sa akin, ma'am. Eh, yun lang ang problema ko, ma'am.
Mm.
Yung pera pa mo, wala na talaga po, ma'am.
Mm. Ganito gagawin natin, Tay Edwin, ha? Pagkatapos po nito, ah, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio, Tay. At ah, kami po ang makikipag-coordinate para po makauwi kayo dito. Kahit sunduin pa <laughs> siguro kayo dyan sa Zamboanga, Tay, wala pong problema. Para makapagsama po kayo ni Nanay Elizabeth at ng baby ninyo. Okay po ba yon?
Wala naman po, ma'am, problema, ma'am.
Okay. Tay Edwin, okay sa iyo yun. Nauwi ka dito sa Antipolo.
Eh, wala naman problema, ma'am.
Walang problema. Eh pag uwi mo dito, Tay, eh anong balak nyo po? Baka naman mamaya pag umuwi ka dito, itakas mo na naman ulit si baby pa Zamboanga.
Hindi naman po, ma'am. Ang inano ko lang, ma'am, eh, tungkol nga po doon sa trabaho, ma'am, hindi kami nakaintindihan, ma'am.
So yun, trabaho lang po talaga.
Opo, ma'am, eh, dahil marami po akong, ano, dapat bayaran. Tapos, gano'n, fourteen days lang ang expect ko noon.
Mm-mm. Ang sabi po kasi sa amin ng kumpanya, yun po sa aming ah, researcher, no, isang buwan daw po yung preventive suspension dahil may nasira nga pong heavy equipment. But in any case, Tay Edwin, wag niyo na pong problemahin yun sa ngayon. Ang importante po ay makabalik po kayo dito sa Antipolo, makapiling po ni nanay si baby na ten months old po, at makapagsama-sama po kayong pamilya para po siguro yung mga ganyang away-away, wag naman dumating sa punto na makarating po kayo ng Zamboanga ulit at hindi na po kayo magparamdam dito sa inyong misis, ha?
Opo, ma'am. Eh, kararating ko lang din po, ma'am, kanina, ma'am, umaga, ma'am, dito, ma'am.
Oh.
Kamusta?
Dahil oh, oh, tagal po ako dyan sa may terminal po, ma'am, ng ano, Tugo po, ma'am.
Mm. Kamusta po yung anak ninyo, sir? Kamusta po si baby ngayon?
Ay, wala na, wala, wala naman problema, ma'am.
Nakakain na po ba siya? Kasi syempre ten months old lang siya, sir.
Opo.
Baka naman po may mga pangangailangan din siya na kay nanay lang makukuha.
Ah, wala po problema, ma'am. Ay, bahala.
Wala po ba siyang sakit?
Po, bahala na po ako, ma. Hindi kakain, ma'am. Basta anak namin, mabusok lang.
Be,
Ah,
kumusta si baby?
ayos naman.
Uwi ka pa, uwi ka pa ba?
Eh, paano ngayon na nga sinabi ko kay ma'am na wala ko pamasahe, pera, pa uwi, pabalik. Eh, tutulungan daw di, ma'am.
Bahala na daw po. Bahala na daw po, tutulungan na lang da, tutulungan na lang ako para makuha ka dyan. Huwag mo ako pagtaguan. Kasi nakakaya kay Idol Raffy.
Eh, hindi naman, hindi man ako nagtago. Ang iwas ko lang na sagutan natin.
Eh, hindi ka kasi nakukun... Kung hindi ka tinakot na makukulong ka at sa mga kapatid mo lahat, tinawagan, hindi makontak. Kagabi nagtawag ang kapatid ko, kausap yung kapatid mo sa Manila. Sabi tungkol sa bata, nagkontakan na pala kayo, Ate J, pati dito kapatid Maynila. Kung hindi, kung hindi nakakapag-usap ng ganun, hindi ka rin tatawag sa akin na malaman ko nandyan ka.
Na, kararating ko lang kanina kahit ipa-monitor pa sa kay Idol, pa-monitor pa yung tugo kung anong oras kami dumating kanina madaling araw dito.
Gusto ko ba makita dyan? Be, Be, kumusta si Bebe? Ipakita mo nga si Bebe.
Eh, hindi mo pwede pagkita.
Kumusta man? Ano na nangyari? Okay na? May sakit pa ba siya? May sakit po kasi umalis yun.
Wala.
Mm.
Inano ko lang, binigay ko lang tamang pagkain na dede niya, pahinga.
Mm-mm.
Eh, ako lang ang ano, medyo nangihina sa puyat.
Eh, paano po yan? Hindi ko alam ang address yan. Isang, yung kapatid mo na yan, hindi ko alam ang address.
Bibigay lang natin, okay, paano pupunta rito?
Huwag mo ko pagtaguan kaya nakakaya. Kaya dati tinaguan mo rin ako. Kaya natuluyan na ako dito magpa-idol.
Ah, si- siguro, Tay Edwin, ah, mas maganda po, ibigay na lang po natin yung address dito kay Missus para po alam din niya kung saan kayo ahagilapin.
Oh.
Saan po ba kayo dyan sa Zamboanga ngayon?
Ah, nandito po ako sa may Talon-Talon Loop, Paragas Drive po.
Ano pong pangalan ng kapatid na pupuntahan niya dyan, Tay?
Jezebel Salvador Candido po. Opo.
Kilala niyo po si Jessibel.
Opo, pero hindi ko alam ang address.
Okay. Okay, pero alam, familiar po kayo doon sa sinasabing look ni Tatay Edwin o hindi din po?
Hindi ko po alam ang address eh. Hindi pa ako nakarating.
O first time niyong maririnig, kumbaga. Oo. After nito, Sir Edwin, sa totoo lang po, ang gagawin po natin, yung atin pong kaibigan na C S W D po dyan or uh, uh, taga D S W D po sa Zamboanga, papakoordinate din po namin para madalaw po si baby at malaman din po namin kung ano po ang totoong estado niya dyan sa Zamboanga bago po siya bumalik dito. Ma'am, good afternoon po, Ma'am Jessibel.
Yes, ma'am.
Yes, ma'am. Opo, kayo po daw po ang kapatid ni Sir Edwin, tama po ba?
Ako po.
Opo. Ma'am Jessibel, kadadating lang daw po nila Sir Edwin dyan sa inyo?
Kasi kanina lang umaga. Kasi ano man, tugo man siya nagsakay. Bale, nandyan man yun siya sa Manila. Saan-saan man yung dumaan yung, ano, yung barko. Hindi, hindi ko man alam.
Mm.
Tapos, kung gusto niyo talaga malaman yung ano, kasi si Beth, hindi siya naniniwala sa kapatid ko. Kala niya tinago ko. Yung totoo talaga, kanina lang sila dumating.
Mm-mm.
Pero kung ayaw man talaga niya maniwala, tanungin na lang yung tugo kung anong oras dumating dito.
Mm-mm.
Tapos,
Sige po, wala naman pong problema doon, Ma'am Jessibel. Ano, actually, ang, ang atin pong concern ngayon, malaman po kung saan po exactly kayo nakatira para po mapapuntahan din po namin sa D S W D at mapauwi na rin po si Sir Edwin dito kasama po yung kanilang anak.
mm, opo.
Saan po ba kayo nakatira dyan, ma'am, sa Zamboanga?
Ako, yung bahay ko talaga doon sa Logoy. Logoy Grande, sa Medyo.
Mm-hmm.
Tapos, yung anak ko, nandito siya nagpunta sa anak ko sa Paragas Drive, Talon-Talon, Paragas Drive.
Okay, Paragas Drive, Talon-Talon, Zamboanga.
Yung, mm, opo. Oh. Ngayon, nandito pa kami sa Paragas Drive. Mamaya pa kami uwi doon sa Logoy kasi doon man yung bahay ko, doon kami mag-stay.
Ah, okay. So sa Lugoy po kayo titira, tama ba?
Doon, doon pumungala. Oh. Opo, doon sa Logoy medyo, sa Gra- Logoy Grande ba?
Okay. Sige po. Ga- mm, sige po, ganito na Jessibel ha.
Alam yan.
Okay naman po ba yung baby sa ngayon sa inyo pong pagkakakita sa kanya?
Okay lang man siya.
Okay naman po.
Dumating dito, okay lang man. Oh, yung bata natulog man ngayon.
Natutulog po. Sige po.
Sige, natulog.
Ganito Ma'am Jessibel, opo, papupuntahan po namin kayo dyan po sa inyong tahanan at uh, kausapin din po ng D S W D si Sir Edwin nang malaman po natin yung totoo pong kalagayan ng baby at kung ligtas po ang anak ni Ma'am Elizabeth na nakati- nakadating din dyan sa Zamboanga.
Mm. Mm. Opo, okay lang man ang baby. Walang man problema.
Sige po. Sige po. Ma'am Jessibel, wag...
Sige, nandito lang man kami.
Apo, ma'am, ma'am, wag niyo pong ibaba yung telepono ano, para po makausap po namin kayo, makuha po yung exact na details ninyo, numero ninyo at exact na address po para mapapuntahan po namin kayo dyan sa Zamboanga.
Opo. Okay. Okay po, okay po.
Sige po. Tay Edwin, maraming maraming salamat po sa pagtanggap ng aming tawag. Ano, at dasal po namin, sir, na sana po pag ganitong nag-aaway kayo ni Missus, eh, wag naman po kayo maglayasan at magtaguan ng, ng inyong mga, ng inyong anak, okay? Ayusin niyo pong dalawa.
Eh, ayaw ko po kasi maka, na makarating po pa kami makasakitan po, ma'am eh.
O, eh, mas okay naman na, sir, siguro kung lumipat lang kayo doon sa kabilang bahay o kabilang kwarto, ganun na lang po ang gawin ninyo or magpalamig po kayo elsewhere kesa po yung pupunta kayo ng Zamboanga ng pagkalayo-layo at hindi po magte-text kay Missus, okay? Sige po, maraming salamat po, Sir Edwin.
Ba, sige po, ma'am.
At uh, wag niyo po ibaba ang telepono para makausap po namin kayo ngayong uh, kung paano po kayo susunduin dyan sa Zamboanga.
Sige po.
Salamat po.
Ah, sige po, ma'am.
Sige po. Ma'am Elizabeth, so okay na po ha. Baka kauwi na po si baby. Nakausap niyo din naman po si Mister. Papupuntahan po natin sila doon sa D S W D. At uh, as soon as possible, siguro, Shari, i, ano na lang natin, arrange na lang natin kung paano susunduin si tatay at si baby sa Zamboanga.
Hmm.
Okay na po? Sige po. Maraming salamat na Elizabeth sa pagtitiwala po.
Maraming salamat din po sa tulong niyo.
Salamat po. Salamat po.
Thank you po.